Ayan yung asawa ko guys, yan yung trabaho niya guys. Manapas lang din siya ng tubo. Ang hirap kaya guys. Ayan. Kakapagod tingnan guys. Wala tayong magawa dahil ganyan ang ating buhay. Buhay mahihirap. Ayan yung anak ko, pumunta na sila sa school guys. Maglakad na sila guys, mga one hundred kilometers. Ayan. Grabe guys, ang init. Mag alas siyete pa lang. Grabe yung sikat ng araw guys. Ayan. Natutulog na yung Junakis ko guys. Oh. Habang ako'y naglalaba naman, nagluluto. Ayan, munggo yung tinula ko guys. Nilagyan ko ng kalbasa, malunggay. Ayan, ayan talaga ang trabaho ng mga magulang, mga in-, ina. Habang natutulog ang bata ay naglalaba na rin. Maraming gawain sa bahay. Ayan guys, kakapagod, nakasakit ng sa likod maglaba araw-araw guys. Apat si yung anak ko guys, puro sila lalaki guys. Ayan. Wala kasi washing machine guys. Ginusot ko lang talaga, araw-araw gusot. Ang sakit kaya na likod ko guys. Ayan. Habang natutulog naman yung baby ko guys, naglalaba ako, nagwawalis. Ayan. Ang daming labahan araw. Sinusunod ko talaga kasi ang kung dalawang araw pa lang ang dami na talaga. Ayan. Hindi naman yan masyadong ano. Dahil laba pa more. Sakit likod letter. Ay naku mga mare, mga pare. Ang dami kong labahin. Nakakainis naman minsan. Wala tayong magawa. <laughs> Dahil wala namang ibang maglalaba nito kundi ako lamang guys. Subscribe nyo naman guys at follow nyo naman guys. Ayan. Paki-follow naman sa aking Facebook, Vic Salvador, sa aking Facebook page, E I. Laba pa more guys. Yan, tuloy. Masakit yung likod mo. Ang dami mong labahin. Ang dami-dami. Ayan guys, kain muna ako guys. Habang nagluluto pa ako. Ayan, mangga lang yung ulam ko.